Guys, good morning. Nagturtle na gyud sa mua. Ayan. Unom sila kabuok nagturtle. Ayan, gikan ni diri guys. Ayan, gikan ni diri. Ayan, kutob na diha. Ito sa likod. Ayan. Ang buhay magsasaka sa init. Ayan na sila nagturtle. Ayan. Ayun yung may-ari ng makina, mga makinarya. Nanood siya. Ayan, bawla rin siya, may bawla. Ayan guys. Ayan. Ayan, diri ni siya gikan guys. Ayan. Yun sila ga turtle. Ayan. Thank you for watching guys. Bye.